Anong boses mo pag nagbebenta?
Balot! Bili kayo ng balot!
Boss, may basag bang balot?
Hindi.
Balot! Bili na kayo ng balot! <laughs>
Lang ah.
Salamat. Maraming salamat.
Is lang, okay nong. Kami nagbabasketball kami, di ba? Pero, yung ginagawa mo, kami mismo tagahanga mo. Hindi nga, totoo. Araw-araw.
Yan ang ano.
Amazing.
Eh, mas mura pagbasag eh.
Mas mura pag basag. Mas mura pag basag.
May basag. <laughs> Ha? Wala?
Basagin muna natin para
<laughs> Magkano kaya?
Kuya,
Ha?
magkano balot? 25? Anong oras kayo nagtitinda, kuya?
Ganito lang, di ba?
Tuwing hapon?
Isa, isa.
May basag ba? Pagbasag mo nga kami, mas mura pagbasag eh. Balot, balot, balot. Titikman ko malay. Ano to? Maliit yung sisiw.
25 isa? Dati ang balot nung ano lang ah, 7.
O, ilan taon ka nun?
Grade 1 ka pa lang noon, uy.
Grade 1 pa lang ako noon.
Maliit ka pa nun.
Teka lang, mainit pa.
Penoy no, meron?
Mayroon.
Kuya, ilang taon ka na nagtitinda ng balot?
Penoy?
Meron.
Meron.
Penoy!
Eh, kuya, ano ba yan?
Bakit?
Balot sa puti. Balot sa puti.
Yan.
Uy, masarap yan.
Yung sisiw nito maliit lang, yung kayang lunukin kahit hindi nakapikit.
Ha?
Kaya ni JJ yan.
Oo.
Penoy nong. Penoy.
Ilang taon ka nagtitinda ng balot?
Ako din, ako din.
Noy, magkano ang Penoy?
25 din.
Saan pwede basura?
Ah, 25 din?
Saan pwede basura? Dito tayo, dito tayo. Ah, ito, balot, mga amazing. Balot, balot. Ah, tikman natin ha. Tikman natin kung masarap.
No, ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
59, 60.
Ha?
60.
60?
60?
60 years old? Ilang taon ka na nagbebenta ng balot?
Hindi halata ah. Ito ba manghang?
1979.
1979.
Tatatapon, sorry.
Compute mo nga, sure.
Years, 79 siya. 40, 81 ako eh.
So,
45 years na siya nagtitinda ng balot.
ilang taon ka nagsimula magbenta ng
Mga 20.
Ako, kuya, balot sa puti.
20?
Kuya, balot sa puti.
Ayun, 20. Tapos 69 na siya.
20 years na?
So, ano na siya nagbebenta ng balot?
Sarap.
49 years.
Balot, balot.
Tama ba? 49 years?
Mauyo nga.
Yeah.
Wala. Ba't sa ulo ko? Yung sisiw nga, walang ganong ano. Oh.
Asa yung asin mo, kuya? May asin ka rin? Ba't di mo sinisigaw?
No, mahilig ka mag-basketball. Naglalaro-laro ka.
Harap.
Kilala mo si Helterbrand? Oh?
Sigaw ko, hindi nyo kilala, no?
Sino? Sino paborito mong PBA player? Huwag mo takot mo. Yan. Yan, i-interview ka namin eh.
Sino favorite basketball player mo?
Paborito ko to, balot.
Ayan. Isa pa ako, isa pa.
Freda Buda, siyempre.
Freddy Abuda!
Pero Buda, da ano?
No, gusto mo bang makausap?
Uy, kabatch mo yan ah!
Defensive ano?
Gusto mo bang makausap si Freddy Abuda? Tatawagan ko.
Na, kumpare kami niyan.
Ha? Ah, magkumpare kayo?
Oh, tawagan mo si Coach Freddy.
Eh, nanonood, nag-YouTube ka kasi kami nung.
Huwag na.
So, kami, ito yung grupo namin, PBA Moto Club.
Taga roon yan sa amin si Freda Buda eh.
Sino?
Taga doon sa amin yun.
Sino?
Eastern Samar.
Si Freddy Abuda.
Bisaya. Kasabot?
Waray.
Kuya, ang laki ng bato.
Kasulti gamay.
Balot!
Oh.
Boses mo yan?
Pugo balot!
Boss, ano na ngayon? Hindi na ngayon ano eh, yung balot! Ano na? May speaker na.
Parang di nakakapagod.
Oo, social na. Siyempre, ano yan? Saan kayo umiikot nong dito?
Tsaka alam ko yung mambabalot, pre.
Dito lang. Rojas.
Magaling yung boses. Kasi nahasa sa sigaw.
Roses lang. Itong buong roses na to, sa'yo to.
Pati Rojas.
Sa Rojas?
Roxas Avenue.
Ah, dito.
Kabila.
Kwentay mo yung nakakain namin, ha.
Ayun na, no, si JJ. Yan yung mga pinapanood mo.
Kuya.
Makahinebra ka ba?
Kuya, paputol nito, kuya.
Oo.
Oh?
Siyempre.
Jay! May balot! Favorite mo!
Ako, dalawang balot sa isa nito, ha.
Favorite mo dalawang itlog! At isang hotdog! Ha? Di ba paborito mo dalawang itlog? Saka isang hotdog. <laughs> Nom, paborito ni JJ. Nay, bili po kayo, Nay. Ah.
Ay, spicy.
Jay! Si Kuya Rudy Boy.
Yan. Idol ko yan sa Ginebra.
Kumpare niya, si Freddy Abuda.
Inabot pa ni JJ yun.
Nabutan niya yun. Nakalaban mo yun, Freddy Abuda?
Sa coaching staff, di ba? Coaching staff ng Ginebra. Team Cone.
Freddy Abuda, magaling doon.
Oo.
Coach niya pa sa Ginebra yun. Freddy Abuda.
Na?
Jay, papakilala kita kay Tito Kuya Rudy Boy.
Ito kabila ko dyan.
69 years old na siya.
Idol.
Nagsimula siya magbenta ng balot, 20 years old pa lang siya. So ang tawag sa atin sa kanya ay balot master. No, makikita mo pa lang, no? Alam na alam mo na pagka balot. Diba?
Totoo ba yun? Ano yan? It's good for your knee, tuhod.
Ano?
Totoo ba yun?
Oo, kumain ka pag
May ano to eh, aphrodisiac.
Kondisyon ba?
This is the way you provide for them by selling balot.
Malo.
Tanong mo magkano kinikita, oh.
Ayun, magkano po kinikita niyo sa isang araw?
Minsan, kumikita ko 800 naman.
No, tapat ko dito ha. Para ma-interview ka namin ng maayos. Yan.
Mga 800.
Magkano? 800?
Kami, nagbabasketball kami, di ba? Pero, yung ginagawa mo, kami mismo tagahanga mo. Hindi nga, totoo. Araw-araw mong Ilang taon na yung mga anak mo?
May
Graduate na sa pag-aaral.
hindi pa yung isa nag-aaral pa lang.
Yung isa nag-aaral pa. Yung dalawa,
Yung isa, hindi na nag-aaral yung isa, tapos na.
nakatapos. So naipagtapos mo yung mga anak mo sa pagbebenta ng balot.
Galing. Yan ang ano.
Amazing.
Yan ang huwarang ano, mamamaya nagtatrabaho ng patas.
Sa Nong, kaya ka namin in-interview kasi pwede kang kuhanan ng inspirasyon ng iba eh. Diba yung iba nakatunganga lang, nakaupo lang, hindi sila nagtatrabaho. Yung iba pinapaasa lang, kunyari yung mga anak nila patatrabahuin nila. Ikaw 69 years old ka.
69 ka.
Hindi, 60 pa lang.
16?
60.
Ah, 60!
Dinagdagan mo ba eh? Mukhang bata pa si
Parang ang rinig ko kanina 69.
<laughs> Favorite.
Favorite number mo kasi.
Na tayo.
No, 60 years old ka, nag-start siya na magbenta ng balot, 20 years old. So 40 years na siya nagbebenta ng balot.
Wow.
Tapos ito yung, ito no, ever since dito ka? Sa Roses, saka ano?
Dito ako. Araw-araw ko dito yan.
Naubos naman yan every day.
Minsan, may araw na ubos, mayroon araw na hindi na ubos.
Paano pag hindi naubos? Anong...
Sinasauli ko sa may-ari.
Kakainin niya <laughs> lahat.
Buti hindi kayo na high blood.
<laughs>
Hindi na tayo niyan makakagising. <laughs>
Hindi, pwede naman ulamin yung balot ha, sa kakanin.
Pwede.
Diba?
Pwede naman, oo.
Pwede yung pulutan.
Meron pa nga, pwede sisling itlog, di ba? Sisling balot. So, Nong, di ba sinabi ko sa'yo, kami mismo ni JJ ang humahanga sa'yo. So, kami sa PBA Motoclub, nag-YouTube kami. May ano ka ba? May cellphone ka?
Wala eh.
Walang cellphone?
Ay, meron.
Pero nanood ka sa YouTube. Oh, punta mo ko yung PBA Motoclub. Ikaw ang ipipicture namin. Dahil gusto namin hangaan ka ng ibang tao.
So, Tito, we just wanna, ano, the reason why we're so parang proud sa'yo kasi we know you're a hard worker and you're doing this for your family. So, as a group, kami nila Gako, nila Sherwin, nila Rico, ito yung way namin na pang-give back sa mga tao na gumagawa ng way para to provide for their family. So ito yung parang tulong namin para sa iyo and your family na, yes.
Early Christmas gift.
So, Rico.
Salamat, salamat.
Kuya Rudy, Merry Christmas and Happy New Year.
Yeah. Yes.
Pang ano.
Advance.
Kailan pa birthday mo?
Ang isang araw.
Ah, belated.
Ay! Happy
Happy birthday to you.
21.
Sakto-sakto pala.
<laughs>
Okay.
Hindi, 61, hindi 69.
No?
Hindi, 6, 21 ako nag-birthday.
Magsi-61 ka na.
Pag 60, 60 pa lang.
61 ah.
Sakto.
Ah, ka-60 mo lang.
Ah, okay.
Senior citizen.
Senior citizen. Pwede ka na mag-apply.
Yes, sir.
Oo, may discount din yun, sayang din yun.
<laughs> Ah, Nong. Ito, regalo ng PBA Motoclub. Kasi yung YouTube namin kumikita. Yung kinikita namin, iginigive back namin. Pati ito, itong shop namin. Tutok mo yung shop.
Totoo yan, totoo yan.
Yan ang shop namin, yung kinikita dyan, ginigive back namin. So, napagdesisyon na namin ni JJ, ahanap kami ng mga masisipag na nilalang sa mundong kinagagalawan natin. So, dahil dyan, no, meron ka sa amin. Ito ay pang Christmas. O, sabihin mo, Merry Christmas.
Salamat, salamat.
Merry Christmas. May pang New Year's pa.
Advance.
Happy New Year.
Oh, may pang New Year's pa, kuya.
Salamat, salamat, salamat.
May pang ano ba? Pang, yung ano?
Teka lang. Birthday niya kahapon. Happy birthday.
Ay, pang birthday.
<laughs> Salamat, salamat.
Valentine's! Valentine's!
Thank you, thank you.
Pantreat sa...
Lord, salamat, salamat.
Ah.
Three Kings, Three Kings.
And, last but not the least, galing sa puso namin.
Thank you.
Sana makatulong, kuya. Thank you so much.
Salamat, salamat.
So, this is worth 5K. Galing po yan sa YouTube. So,
Salamat, maraming salamat sa bumubuo ng YouTube.
So,
dahil kami po eh humanga sa'yo. Ngayon, dumaan ka lang po dyan, di ba? Narinig namin. Balot. Patugtog mo ulit. Jay, parinig mo. Boses niya yan. Saba, saba.
Thank you.
o ikaw, anong boses mo pag nagbebenta?
Balot! Bili kayo ng balot!
Boss, may basag pang balot?
Ikaw. Dali.
Balot! Bili na kayo ng balot! <laughs>
<laughs> Lang ah.
Salamat, maraming salamat.
Is lang. Okay, no? Of the Cross.
Nagpapasalamat lang ako sa bumubuo ng YouTube channel.
PBA Moto Club.
Hindi mo po sila.
Opo.
Salamat, maraming salamat.
So parang ipinagdasal mo po kami.
Oh, thank you, thank you.
Jay. Ay, halika. Pagdasal mo si Kuya Rudy. Birthday niya.
Ikaw naman, bakit ikaw hindi ikaw? Hindi ka nagdadas.
Ikaw mas magaling magdasal eh.
Hindi, wala sa galing yun.
Eh.
Minsan, alam mo Rico, halika dito.
Ano?
Kailangan, ano rin, marunong ka rin dapat.
No, magdadasal ka namin ha.
Yan.
Sige, salamat, salamat.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, please guide Kuya Rudy. More power sa kanya kasi may isa ka pang anak na pag-aaralin pa, di ba? Papatapusin.
Thank you, Lord. Thank you, thank you.
Nakapagpatapos na siya by working hard and selling the balot and penoy. So, sana po more blessing to come. Happy birthday and more birthdays to come.
Salamat, salamat.
Happy New Year, Merry Christmas, nong. And pagpalain ka palalo ni Lord. And ano, prayer for him, for more blessing.
Prayer ba yan or?
And, ikaw na, ireklamo ko eh. Go, tuloy mo.
Dear Father in heaven, we just want to say thank you so much for the life of Kuya Rudy. Just praying, Lord, for his family. Praying that you continue to bless him, Lord God. Bless him with not just monetary, Lord God, but also bless his health, bless the health of his family, and may you allow them to have a blessed Christmas, Lord God. And hopefully, Lord God, tulungan niyo po kami para makatulong more and more sa mga tao na that deserves it, Lord God. Thank you so much for dying on the cross for our sins and the sins of this world. And may you bless this day and bless the rest of our night, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Amen. O, kuha ka pa.
Salamat, salamat.
No, pwede pa kami kumuha.
Eh, pwede.
Kuha pa.
Hmm.
O, kuha ka na, Jay. Oo. Kayo ba, Penoy?
Ano yung Penoy? Yung walang sisiw.
Yung egg. Yung egg.
Parang egg lang siya.
Egg mismo.
Ano yung balot? Egg lang, hindi. Egg lang.
Hindi, egg mismo. Penoy yan, di ba, no? Penoy nga.
Penoy.
Kinakakain ko lang ng Penoy.
Egg nga, egg lang yan.
Ay, sosyal. Wow!
Mga ka-amazing, social po yung JJ Helterbrand, tayo kumain ng balot.
<laughs> Napilitan. Sosyal. <laughs> Ano?
Social po yung JJ Helterbrand, tayo kumain ng balot.
Balot to kaya or Penoy? Penoy nga.
Ah, nag-ano na, dalawang isip pa oh.
Penoy ito. Oh. Sige nong, thank you ah. God bless sa'yo. Ikot ka pa. Ubusin mo pa yan, nong. Para may more kita. No?
Ano kainin to?
Ah, lagyan mo to. Sa tapat mo. So, titikman po namin ang itlog ni Kuya Rudy. <laughs>
Malat-alat yan.
Kuya Rudy boy, titikman namin yung itlog mo ha.
Malat-alat.
Alam mo ba, kilala mo yung Helterbrand, di ba napapanood mo? Bibigyan kita ng funny fact. Favorite po ng isang Helterbrand ay itlog. Dalawang itlog, isang hotdog.
For breakfast?
Yan ang breakfast niyo lagi.
Kakadasal lang namin, tapos puro ganyan.
Pagkain nyo na. Pagkain nyo.
I know your mind eh.
Hindi, ikaw yun. <laughs> Ikaw. So, sige nong. Okay na, ikot ka na. Para maubos mo pa. Ano to? Saan? Ah, yung balat. Sige po, kami na mag-ano. Kami na maglinis. Ingat nong. Opo. Enjoy nyo po yung regalo namin. Oh, diba? Nakakatuwa, no?
Tingnan mo gagawin ni JJ, ah.
Wala. Hindi niya ubusin.
Tingnan mo, tingnan mo.
<laughs>
So, meron na naman tayong napasayang isang tao ngayon.
Oo.
Tingnan mo, saan pumunta si Helterbrand, oh?
Saan pupunta?
Dudurana, dudur. Punta mo, punta mo, punta mo. Kung saan ang dadalhin.
Jay! Sure. Sure, videoan mo, lumalayo. Videoan mo si... Oy, videoan mo si Manong. Yan.
Eh, Noy Balot! Okay, luma na.
Hindi luma yan.
Bakit kulay itim?
Mga arte nyo.
Sinaraan, pabuti pa yung gako. Yung arte mo.
Ikaw nga, hindi mo kinagat niya sa iyo eh.
Nakakain na ako kanina. Oo. Oo. Di ka ako pala may favorite ng itlog.
Kumain na ako eh.
So, ano, explain na natin. And, ano natin. So, mga ka-amazing, again, may napasaya po kami.
Ito si Kuya, ito pa.
Si Kuya Rudy. Ala, sabi mo si Kuya, no?
Ito. Ito, natin.
Bilis.
Kuya!
Tawagin mo.
Kuya.
Ano hinahanap mo, Kuya? Ha?
Plastic? Ah, dito, baka meron kayo plastic.
Plastic?
Kuya.
Dali mo yan dito. Dali mo yun. Dali mo.
Yan. Mukha namang ano eh.
Tuloy-tuloy na.
So nakita lang namin si Kuya dumadaan. Another hardworking person, di ba?
Hindi, ito, nagre-recycle.
Oo.
Ito malaking tulong sa...
Ito interview mo, yan, interview mo.
Oo.
Ito malaking tulong sa bansa natin.
Kuya, may plastic, baka may plastic kami dito, marami.
Ano kaya, dali mo dito?
Yung ano, Pocari.
Sa Pocari, sa basura. Sabihin niyo na.
Kuya, ano pangalan mo?
Wilson po.
Ha?
Wilson.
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 Anong gagawin mo dyan?
Yung bibenta.
Ha?
Bibenta po.
Ay, ang ganyang kadami, magkano yan?
Nasa ano pa lang, 100.
Ha?
Nasa 100 pa lang.
100. Okay lang ma-interview ka namin? Ah, sige. 100 pesos yan. Pero buong araw na yun.
100 pesos isang plastic na malaki.
Depende po sa
Depende sa ano yan, sa weight, no?
So isang sa buong